Hello guys, what's up na naman mga ka-JC, at ituturo ko sa inyo kung paano magpalit ng oras or paano magdagdag ng oras sa ating mga Piso Wifi. And then, halimbawa, Piso Fi system nyo, kung gusto nyo mag-add ng oras or magbabago kayo ng oras, halimbawa gawin yung 30 pesos is one day, di ba, depende sa inyo. So, ang step by step, ituturo ko sa inyo for now. So, first step, punta lang tayo sa Wi-Fi and then log in lang tayo sa ating Wi-Fi and then connect po tayo dito sa may sign ating Piso Wifi. Ayan, connect lang po tayo sa ating Piso Wifi and then ayan, magsa-sign in po yung ating Piso Wifi hanggang sa ma-continuous. After po nun, punta tayo ng Google Chrome. Ayan, kapag nagpunta sa Google Chrome, search lang po natin yung admin access ng ating Piso Wifi or ng Piso Fi system. Search po natin dito is 10.0.0.1/admin. Ayan, mas maganda po kapag tinype nyo isa-isa para makuha nyo mismo yung mismong admin ng ating mga Piso Wifi. And then dito po, makikita nyo yung ating admin access. Ayan po, bali dito nakasulat dito yung ating, scroll up na natin yung ating username and password. Yung username and password naman po, makikita nyo to or makukuha nyo to doon sa mga builder ng Piso Wifi na ating napagbilhan. Ayan, pwede nyo pong hingiin sa mga builder ng ating mga Piso Wifi kung ano po ba yung ating username and password ng ating mga Piso Wifi. And then, login lang po tayo dito. Standard username po niya is administrator. And then, ano natin yung password. Ayan po, kapag na-type na po natin ng administrator and then yung ating password, select na po natin yung sign in. Ayan. Wait lang po natin hanggang lumabas yung pinaka-dashboard. Ayan po, lumabas na yung pinaka-dashboard niya. So dito, bago natin siya mababago, select natin itong tatlong guhit sa taas. Ito po, sa pinakataas ito. Yung tatlong guhit na yon. And then after po nun, yung topic natin is paano magbago ng oras or paano magdagdag ng oras or wifi rates sa ating mga Piso Wifi. Select natin itong rates. After po natin maselect yung rates, punta tayo dito sa Wi-Fi rates. Ayan. Select lang po natin ang ating Wi-Fi rates. And then, dito na po tayo magbabago ng oras or mag-a-add tayo ng additional ng oras na ating mga Piso Wifi o yung ating mga rates. Ayan, pwede po tayo magdagdag. Halimbawa, yung rates natin, ganito po yung standard na rates. Tapos, gusto nyo pong magdagdag, yung halimbawa, 30 pesos is one day. Yan, select lang po natin dito, create new.
Yan, new. Ayan po, ilalagay lang po natin yung coins kung magkano daw po yung ihuhulog ng ating mga customer or client. Halimbawa, 30 pesos. Ayan, and then, kung ilang oras po or ilang days yung ating ilalagay, pwede nyo pong ilagay dito. Ayan, pwede, halimbawa, gusto nyo, ang 30 pesos is 1 day. Ilagay lang po natin 1 day sa may days. Ayan, and then save na po natin. After nun, ayan, automatic na po siyang nakasave sa ating mga Piso Wifi Vendo. Ngayon naman po, ayan, 30 pesos is 1 day, nakasave na po siya. Halimbawa, wala siyang nakaset. Ngayon, example naman po, kapag gusto nyo yung palitan. Halimbawa, yung 5 piso nyo, may kakompetensya kayo yung ibang mga Piso Wifi, tapos gusto nyo yung taasan yung ating oras. Ang gagawin naman po natin, halimbawa, yung 5 piso, i-select natin itong parang lapis. Ayan, halimbawa, yung 5 piso, gagawin natin 3 hours. Example lang po, halimbawa, may kakompetensya tayo, tapos gusto nyo mas mataas yung oras. Halimbawa, yung 3 hours, ay yung 5 piso, gawin natin 3 hours, pwede, pwede po. Ayan, and then save po natin, and okay. Ayun, lalabas na po dito yung 10 peso na, 10 piso. Yung ating 5 piso is nasa 3 hours na. Ayan, automatic na po nakasave yun sa ating mga Piso Wifi. Ganun lang po kadali mag set up ng ating mga Piso Wifi sa ating Piso Wifi Vendo, Piso Fi system. Ayan po, ganun lang po kadali mag-set up ng rates. Okay, yun lamang po at maraming salamat.